P B B M nag-organisa ng special treat sa Malacañang ngayong Pasko. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Binuksan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Malacañang para sa publiko ngayong Pasko. Simula nang umupo siya bilang Pangulo, palagi namang bukas ang Malacañang para sa mga Pilipino. Ngunit ngayong Kapaskuhan, nag-organisa ang pamilyang Marcos ng special treat para sa publiko. Kabilang sa special treat na ito ang carnival para sa mga bata. Maaari ring bisitahin at kumuha ng mga litrato sa Christmas tree at hardin ng palasyo. Bukod sa mga ito, maaari na ring dumalo sa simbang gabi. Ito ang pinakaunang beses na binuksan ang palasyo para sa siyam na araw ng naturang tradisyon. Para kay Pangulong Marcos, ang mga Pilipino ang tunay na may-ari ng Malacañang. Kaya anya, paraan ang pagbubukas ng palasyo ngayong Pasko upang masabi sa taong bayan na tumuloy sa kanilang sariling tahanan. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.